Kontrobersyal ngayon ang asawa ni Ai Ai delas Alas na si Gerald Sibayan matapos na ibinunyag ni Ai Ai sa publiko na hiwalay na sila. Ating lubos na kilalanin si Gerald. The Philippines Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ni Gerald Sibayan. Gerald was a star player in badminton. Si Gerald Sibayan ay pinanganak noong November 30, 1994 at isang professional na manlalaro ng badminton. Bukod sa kanyang husay sa badminton, si Gerald ay naging isang sikat na star player ng badminton team ng De La Salle University kung saan siya nag-aral ng kursong Sports Management. Sa murang edad na 20, pinili ni Gerald na ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral sa sports management sa nasabing universidad at nang matapos ito ay nagplano siyang kumuha ng pag-aaral upang maging isang piloto. Maliban sa kanyang kasanayan sa sports, si Gerald ay naging bahagi rin ng pambansang koponan ng badminton na lalong nagpalakas sa kanyang reputasyon sa larangan ng sports. Ang tagumpay at dedikasyon ni Gerald sa sports ay naging daan upang makilala niya ang comedy queen na si Ai Ai delas Alas. Si Ai Ai ang tumatayong manager ng badminton team ng De La Salle University at sa parehong universidad, nag-aaral ang kanyang panganay na anak na si Sancho. Ang hilig nila sa sports ay nagbigay daan upang magkalapit ang kanilang mga landas. Noong July 2014 sa isang panayam, nagpahiwatig si Ai Ai na siya ay may bagong inspirasyon sa buhay matapos ang masalimuot na pagwawakas ng kanyang kasal kay Jed Salang. Ibinahagi ni Ai Ai na kanyang bagong manliligaw ay napakabait, maalalahanin at napaka-gentleman. Dagdag pa niya, ang binata ay gwapo at tinitiyak niyang hindi ito magiging manloloko. Ayon naman kay Gerald, sa isang panayam sa Tonight with Arnold Clavio noong 2018, nagsimula ang kanilang ugnayan sa pamamagitan ng simpleng pagtitext. Ipinahayag ni Gerald na labis siyang natuwa at hindi niya maipaliwanag ang kanyang damdamin kay Ai Ai, dahilan kung bakit unti-unti siya nagkaroon ng interes rito. Anya, nagbigay si Ai Ai ng kanyang numero ng cellphone upang makipaglaro sila ng badminton kapag may oras. Doon nagsimula ang kanilang palitan ng mensahe, simpleng pagpapakilig at tuluyang panliligaw ni Gerald kay Ai Ai. Sa una, sinikap ni Ai Ai na itago ang kanilang relasyon sa kanyang mga anak, ngunit kalaunan ay si Sancho mismo ang nagtulak sa kanyang ina na magpakasal kay Gerald upang may makasama siya sa habang buhay. Bukod sa sports, ipinakita rin ni Gerald ang kanyang talento sa larangan ng telebisyon at pelikula. Lumabas siya noon sa The Clash at ilan pa sa kanyang mga pelikula ay ang My Baby Love, #KiligPaMore, Feelenial at Road Trip. Sa kabila ng kanyang kabataan, ipinakita ni Gerald na siya ay may kakayahan sa iba't ibang larangan mula sa sports hanggang sa pag-arte. Ang pagiging professional at dedikasyon ni Gerald sa kanyang mga hangarin sa buhay ay humubog sa kanyang tagumpay sa loob at labas ng badminton court.
Gerald, a true picture of the perfect husband. Sina Gerald at Ai Ai ay isa sa mga kilalang magkasintahan na nagbigay inspirasyon at pag-asa sa mga taong naniniwala sa tunay na pagmamahal anuman ang agwat ng edad. Naganap ang kanilang unang date sa isang kapehan sa Bonifacio Global City, Taguig. At ayon kay Ai Ai, noong panahong yon, iniisip niyang sapat lamang ang pera na mayroon si Gerald, kaya't dito lamang niya niyaya si Gerald at hindi sa isang mamahaling food chain. Makalipas ang isang buwan ng pagdi-date, naging magkasintahan na sila. Ang kanilang kasal ay ginanap sa Christ the King Church sa Green Meadows, Quezon City noong December 12, 2017. Sa kabila ng kanilang malaking age gap, si Ai Ai ay halos 2 dekada ang mas matanda kesa kay Gerald. Maraming tao ang hindi pabor sa kanilang relasyon. Ang ilan sa mga kamag-anak ni Ai Ai at mga fans ni Gerald ay nagbigay ng negatibong opinyon tungkol sa kanilang pagmamahalan, ngunit hindi ito naging hadlang para sa mag-asawa. Sa halip, ipinagpatuloy nila ang kanilang relasyon at pinilit nilang maging masaya at magsama ng buo. Hindi maitago ni Ai Ai ang kanyang kaligayahan nang matapos ni Gerald ang kanyang pangarap na maging piloto. Noong 2020, matapos ang higit isang taon ng pag-aaral, natanggap na ni Gerald ang kanyang diploma bilang bahagi ng Batch 2018 Quebec. May mga nagsasabi na si Ai Ai ang nagpondo ng kanyang training upang matulungan si Gerald. Ngunit ipinaliwanag ni Ai Ai na wala siyang iniisip na anumang kapalit sa kanyang mga ginawa para kay Gerald. Ipinakita ni Ai Ai ang kanyang pagmamahal at pagpapahalaga sa kanilang relasyon at sinigurado niyang nagpapasalamat siya sa kanilang mga pinagsamahan. Sa kanilang mga plano para sa hinaharap, nagdesisyon si Ai Ai na tulungan si Gerald sa pamamagitan ng isang immigrant petition upang maging residente siya ng Amerika. Ayon kay Ai Ai, nais nilang magsimula ng bagong buhay sa Amerika at makapag-ambag sa kanilang mga pangarap bilang mag-asawa. Pinili niyang mag-focus sa pagpapalago ng kanilang buhay magkasama at pagsuporta sa mga pangarap ni Gerald. Sa mga taon ng kanilang pagsasama, maraming mga kaganapan ang nagpapatunay na tunay ang pagmamahal nilang dalawa. Isang patunay ng pagmamahal ni Ai Ai kay Gerald ay ang pagpayag niyang bilhan ito ng kanyang pangarap na Mercedes-Benz. Ayon kay Ai Ai, hindi siya agad pumayag noong una nang paulit-ulit itong magbanggit tungkol sa pagbili ng luxury car. Ngunit nang makita niya kung gaano kasigasig at sipag si Gerald sa paghahanap buhay, pinayagan niya itong bilhin ang kanyang pangarap na kotse. Isa pang nakakakilig na pangyayari ay nang regaluhan ni Gerald si Ai Ai ng isang luxury bag para sa kanyang kaarawan. Sinabi ni Ai Ai na hindi niya alam kung paano ipaliwanag ang saya at kaligayahan na nararamdaman niya dahil sa sweet gesture ni Gerald. Ayon pa kay Ai Ai, hindi masusukat sa material na bagay ang kanilang pag-iibigan at sinabi niyang love comes in many languages.
Ang pagmamahal na ipinapakita ni Gerald ay hindi nasusukat ng halaga ng mga bagay, kundi sa mga simpleng aksyon na nagpapakita ng malasakit at pag-aalaga. Noong November 30, 2022, ipinagdiwang nina Ai Ai at Gerald ang kanilang ikalimang anibersaryo ng kasal sa pamamagitan ng renewal of vows sa Las Vegas, Nevada. Sa kanilang ikasyam na anibersaryo noong April 12, 2023, ibinahagi ni Ai Ai sa Instagram ang isang collage ng mga larawan nila ni Gerald mula noong 2014 hanggang 2023. Sa post na ito, ikiniquote ni Ai Ai ang kanyang nararamdaman sa relasyon nila at sinabing akala niya noon ay hindi na siya magkakaroon ng ganitong uri ng pagmamahal, ngunit dumating si Gerald sa kanyang buhay at pinawi ang lahat ng kanyang alinlangan. Sa kabila ng mga bashers at haters na hindi nawala mula sa simula ng kanilang relasyon, patuloy na ipinakita nina Ai Ai at Gerald na walang makakapigil sa kanilang pagmamahalan. Noong April 12, 2024, ipinagdiwang nila kanilang 10th anniversary. Ang kanilang relasyon ay ipinagdiwang sa isang romantikong getaway sa San Francisco Bay Area, California, USA. Matatandaan na noong January 2023, inamin ni Ai Ai na sumubok sila ni Gerald ng in vitro fertilization o IVF ng dalawang beses upang magkaroon ng anak. Subalit sa kabila ng kanilang mga pagsisikap, hindi nila nakamit ang kanilang layunin na nagresulta sa isang hindi inaasahang pangyayari sa kanilang relasyon bilang mag-asawa sa kasalukuyan. Gerald ends his marriage with Ai Ai. Isang mainit-init na balita ang umalingawngaw ngayon na labis na ikinalungkot ni Ai Ai nang matanggap niya ang isang mensahe mula sa asawa niyang si Gerald. Ang mensaheng ito na dumating noong October 14, 2024 ay naglalaman ng desisyon ni Gerald na makipaghiwalay kay Ai Ai. Isang text message lang ang naging daan ng kanilang hiwalayan na sinamahan ng dahilan ni Gerald na nais niyang magkaroon ng anak at hindi na siya masaya sa kanilang relasyon. Sa madaling araw ng araw na yon sa Pilipinas, hindi makapaniwala si Ai Ai sa mensahe na natanggap mula kay Gerald na nooy nasa Amerika. Dahan-dahan napagtanto niya na seryoso ang desisyon ni Gerald at simula noon, hindi na sila nag-usap o nagkita. Ang hindi inaasahang hiwalayan na ito ay ikinalungkot ni Ai Ai dahil ito ay dumating matapos ang 10 taon nilang pagsasama bilang mag-asawa. Hindi rin niya maiwasang mag-isip na may mga bagay na hindi niya alam at may mga pagdududa na umuukit sa kanyang isipan. Sa kabila ng lahat ng pagsubok na kanilang hinarap, hindi inaasahan ni Ai Ai na darating ang araw na ito. Naging tapat naman si Ai Ai sa kanyang panayam kay Boy Abunda sa Fast Talk with Boy Abunda noong November 11, 2024 na ang text message na natanggap mula kay Gerald ang naging daan ng kanilang hiwalayan. Matatandaang umalis si Ai Ai patungong Amerika noong October 27, 2024 upang magtungo sa kanilang tahanan sa Amerika, ngunit wala na roon si Gerald. Nagpatuloy si Ai Ai sa kanyang kwento at binanggit na hindi naman sila nagkaroon ng matinding away bago ang kanilang paghihiwalay.
Ayon pa kay Ai Ai, na makipagrelasyon siya kay Gerald noong 2014, alam na niya ang sitwasyong pinasok niya. Sa kabila ng 3 dekadang agwat ng edad nila, si Ai Ai ay 60 na, samantalang si Gerald ay 30. Hindi siya apektado sa mga opinyon ng ibang tao na nagsasabing hindi magtatagal ang kanilang relasyon. Para kay Ai Ai, tulad ng maraming tao, sumugal siya sa pag-ibig at pinaniniwalaan niyang totoo ang panghabang buhay na relasyon. Isang malaking pagsubok na kinaharap nila ay ang kanilang pagkakaroon ng problema sa pagkakaroon ng anak. Sinubukan nila mag-undergo ng in vitro fertilization o IVF upang magkaroon ng anak, ngunit nahirapan sila dahil mahina ang eggs ni Ai Ai. Sa kabila nito, nagpatuloy sila at nagkaroon ng 3 embryos, sila Grain, Gale at Gold. Sa mga embryos na ito, isa na lang ang natira ngayon. Ang pagkatalo sa kanilang pangarap na magkaroon ng anak ay isang matinding sakit para kay Ai Ai at dito na siya hindi nakapaghintay at hindi napigilan ang pagpatak ng kanyang luha. Ramdam na ramdam ni Ai Ai ang sakit na dulot ng kanilang hindi pagkakaroon ng anak, ngunit ipinagpatuloy pa rin niya ang pagsuporta kay Gerald at sa kanilang pagsasama. Sa mga nakaraang taon, ramdam na ni Ai Ai ang presensya ng mga pagsubok sa kanilang relasyon. Noong 2019, nakaranas na si Ai Ai ng betrayal mula kay Gerald nang malaman niyang nagkaroon ng affair si Gerald sa ibang babae. Dito na nagsimulang magtanong si Ai Ai kung saan papunta ang kanilang relasyon at kung anong mga hakbang ang dapat nilang gawin. Gayunpaman, hindi pinagpaliban ni Ai Ai ang pagsusumikap para sa kanilang relasyon. Gumawa siya ng lahat na makakaya upang maging buo ang kanilang pamilya at mapanatili ang kanilang pagmamahalan. Sa kabila ng lahat ng pagdududa, hindi maikakaila ni Ai Ai na may kinalaman ang malaking agwat ng edad nila ni Gerald sa desisyon ng kanyang asawa na magtakda ng distansya. Tinutukoy ni Ai Ai na kahit paman nagbigay siya ng pag-ibig at suporta kay Gerald, may mga bagay na hindi rin nila kayang kontrolin, kabilang na mga problema na dulot ng kanilang agwat sa edad. Sa kabila ng kanilang paghihiwalay, sinabi ni Ai Ai na hindi niya hihilingin na kansilahin ang green card ni Gerald sa Amerika dahil asawa pa rin ang turing niya kay Gerald. Iniisip din niya ito bilang isang paraan ng pagtulong upang magkaroon ng legal na status si Gerald sa Amerika. Inihayag naman ni Ai Ai na nagkaroon sila ni Gerald ng prenuptial agreement bago ang kanilang kasal. Nag-iwan din si Ai Ai ng mensahe para kay Gerald na kasalukuyang nasa Amerika na nagnanais siya ng kaligayahan sa buhay na ito. Sa mga sumunod na araw at linggo, magpapatuloy si Ai Ai sa pagharap sa mga hamon ng buhay mag-isa, ngunit hindi niya nakakalimutan ang lahat ng pagmamahal at mga alaala na binuo nila ni Gerald.